Maayong maayong adlaw mga amigo amiga. Ayon na aming bisita na abot diri sa amo ang balay sa amo ang bukid. Ayon, manguha mi og isda. Mamingwit mi og isda nga tilapia diri sa amoa. Mangayo man gud sila og isda. Gusto ta nila ila bayaran pero ako lang sa ihatag na nila kay para sunod na ang bayad. Ayun mga amigos, mao ni karon sila daghan kay sila mangmingwit og mga isda. Ayun, nanay nakakuha og tilapia.
Kusog kay kusog kay mokuha ng kuan ah.
Ito na naman, meron naman nakuha si Kuya. Ayun, medyo malaki ng tilapia ang nakuha.
Kanang tagaa kusog kay makakuha.
Pwede na yan. Daghan ang nakuha si Kuya og tilapia. Dayon si Papa to siya dito tunga sa tilapia nanguha. Tunga sa pispa nanguha. Ayun, nakakuha naman si ate og duha ka buok tilapia. Kaya mura to siyang gibalik dito kay gagmay kay ba sayang kastanan pud siya nga amo ang akong ipadala nila mga amigo amiga kay sayang pa kay gagmay pa kay gusto pa padakon pa na nako diha na sa fish pan para sa sunod. Mobalik man gani sila diha og pangmingwit og tilapia, nara pud sila makuha. Si Papa to dito tunga sa fish pan nanguha. Yun, nakakuha na naman si Kuya. O yun, amo ako ra nang gibalik dito mga amigo amiga kay sayang pa kastanan. Luoy kay tanan na siya lutuon kay gagmay pa kayo. Wala na paon si Kuya, amo na pa nang gibutang gibutangan na po sa iyang kauban og paon nga wati mo nay tawag ana sa Tagalog kay bulati. Mura na ang amo ang pain diha mga amigo amiga. Wati lang. Unang kusog kayo ang mukaon ang mga tilapia karon kay wala man guna sila, wala na ako pakan-a. Yan oh, meron naman po nakuha oh. Igi mo man ko ng pakan-o ng mga amigo amiga ang mga tilapia di ana. Yan, pag mamingwit, wala na. Dili na kami makakuha. Dili na makuha ang mga tilapia.
Nanas dapli na uban ah.
Ayun, wala man si, wala naman nakulangan na mamig pamingwit gud ana mga amigo amiga. Muna ako na lang nag-video nila. Lingaw kay kay sila kay dali kay sila makakuha og tilapia. Dali ra kay makuha ang mga tilapia kay wala man punay mga kaon gud sila.
Dayon kani pong mga nan namingwit kay sayo man kani sa kabuntagon sila ni anha ni dalaw diri sa amoang balay. Nagkumusta ka na sa akong mga pamilya, sa akong mga ginikanan, mga amigo amiga, kay kumusta na ana. Ayun, nakakita man sila diri og fish panan. Mao namingwit na lang pod. Ay gusto ta bayaran nila pero wala na nako dawata kay free na lang sana. Ayun, nakakuha na sila oh. Kuha na pod. Daghan na kayo ang nakuha. Pwede na to siya bisag hindi siya masyadong malaki. Yun, nakakuha na naman si ate oh, medyo malaki na naman yan. Pwede na yan, masarap yan prituhin. Ayan. Sabi daw nila, ipriprito yan muna bago gatain. Tas lagyan ng gata mamaya. Tas lagyan pa ng pechay. Yun. Yan ang pinakamasarap paglutuin mo yung tilapia. Pwede yan escabeche. Ayun. Pero noong nakaraan po eh, nagkuha ko lang ako ng isa dyan. Inihaw ko na lang kasi ano eh, wala kasing pang prito, walang oil. Mahirap pa dito sa amin, sa aming probinsya.
Doon na.
Alright, adto si Papas tunga sa pispan, wala gyapon siya nakakuha, iyang gipaabot nga makuha gyud ang iya ang paningwit diana ba. Ayun. Wala nang pain, lagyan na naman pain yan mga amigo amiga. Lagyan ng bulati or wati. Ayun si si kuya mo'y taga pain. Ayun si Papa yun, nakakuha na pud siya oh. Oops, giitsara ang tilapia, bahala na siya mamatay kay di naman na siya masayang kay lutuon man na siya mga amigo amiga. Inani ra mi diri sa among probinsya mga amiga, kung wala mi diri pang pang-ulam, wala kami sudan diri, ah, diri ra pud mi manguha sa among fish pan.
Naluk.
Pwede na siya namo pang preto, ginataang tilapia, kahit anong lulutuin mo mga amigo amiga. Pag ako kasi dito, wala, wala kaming ulam, ayan dyan lang ako mamingwit ng tilapia dyan sa fish pan namin. Meron din akong isang fish pan nandun sa
Wala. Pangdagat na to.
dun malapit lang sa palayan namin, sa unahan lang.
Hmm.
Kaya lang hindi pa masyadong malaki dito yung mga tilapia kasi maliliit yun doon.
Yung tilapia di nyo mailad. <laughs>
Hindi pa nakabingwit si kuya. Oops, ilang minuto na lang. Uy, yun si ate, meron nakuha doon, kaya lang maliit yan, ibabalik yan namin kasi sayang naman yan eh. Sobra pang maliit. Ayun, oh, nandun si Papa. Sa gitna ng
Duha.
Tulo mga kalima dahil ni ugma Brad no.
fish pan. Kasi
Lima man mo diha nya duha na
merong ano dyan eh, merong kahoy dyan sa gitna kasi na ano yan eh, natumba yung kahoy dito sa gilid ng fish pan.
Eh, dito mo na siya din gataon.
Kaya dyan nakapunta dyan si Papa.
Mga pinamalagamay.
Ayun oh, meron na naman kuha si Papa dyan ng tilapia oh.
Daan. Taon. Ayo gataon no para mag
Medyo malaki yan eh.
Hmm.
Prito daan po para mugahi. Then pitsay dayon. Ganan.
Ayun.
Sir ana pitsay.
Hinagis lang yan kasi hirapan yan lagi pag dyan dumadaan.
Gabi na na prito na na.
Baka malaglag, baka mahulog.
Lawon tupad. Alas diyes tiraw ni ate. Di, di alas diyes man. Aw, paniudto pa man po, no?
Meron pa isa, dalawa yata nakuha ni Papa na, hmm, malaki yan eh.
Oh. Na, sakto.
Sobrang laki mga amigos.
Ano ta ni Mark? Oh, dako.
Grabe.
Uy, unsa man yung pagkatagaan?
<laughs>
Na. Wa gyud ni niya gituyo. Wala na picture.
Ayun.
Unsa man
Yun, meron nakuha si Kuya. Tingnan nyo mga amigos, mga amigas. O paano yan ang bingwit yung tilapia yun oh.
Aw.
Nakakagulat oh. Ano nangyari dyan? Pa parang nandyan sa tiyan.
Why mapakuha yun?
Nandyan sa tiyan nakuha.
Wa man na ba ba?
Tanawan ninyo mga amigos, mga amigas oh.
Ba niya? Oh.
Ah, nalik.
Ni tuyok lang siya sa iyang Okay na na.
<laughs>
Okay na na kay mauwaw ta ta.
Oh.
Ayos, thank you very much.
Nakakagulat yung pagkuha ng tilapia mga amigos, mga amigay. Grabe, galing ni Kuya mamingwit ng tilapia.
Sa Pampanga nga tilapia kisi-kisi ang merkado.
Mga mao na oh.
Kawil ra din diha din.
Mo to siya gitawag mga amigos, mga amazing.
Hmm.
Pampanga wa mag-isdag dagat dito, puro tilapia halo.
Amazing daw. Ayun, daghan na na siya mga amigos, bisag wala pa na siya nakatunga na sa balde, pero daghan na kaya siya naabot. Abot na siya mga dalawang kilo.
Duhaon dugay.
Pero okay na daw yan.
Pwede na na.
Mga dalawang kilo na daw.
Ano na?
Kasi marami-rami naman yung dalawang kilo.
Kulang pa na.
At tas kukuha din ako yan mamaya ng dalawa din kilo kasi merong nag-order sa akin. Kaibigan ko din mga amigo, amiga. Yan, one fifty lang ang kilo ng tilapia. I, pag doon kasi sa iba, may binta doon, two hundred ang kilo. Sa akin lang, binawasan ko ng fifty para one fifty lang ang kilo. Ayun, uwi na sila. Picture picture muna mga amigos, mga amigay.
Oh.
Medyo madami-dami na makuha. Tama na daw sabi ni Kuya. Yung naka ano ng picture. Isama din ako mag-picture sa kanila. Whoops. Picture kami diha mga amigo, mga amiga. Na magagaling to ah. Mga magagaling lahat mamingwit ng tilapia. Oh, tingnan niyo mga amigos. Eh. Dami yan eh.
Nala.
<clears throat> Ang daming nakuha. Ito na na ang nakuha nila mga amigo. Mga amiga. Ayun. Ito na naman, nagngunguha naman din ako mga amigo, mga amiga. Para yan sa order. Meron kasi nag-order sa akin ng dalawang kilo. Yan, pwede na to siya, malaki na. Ayun, ako na lang mag-isa dyan, mingwit. Ayun. Meron na ako nakuha, o dalawa. Iyon mga amigo, so ako na lang isa kay umuwi na kayong namingwit kanina. Meron din akong ano dyan eh. Kasama dyan nag tanaw sa ako ah, mamingwit ng tilapia. Ayun. Kuha na po ko mga boys. Pwede na siya. Medyo malaki na yan. Diyan ako gusto mamingwit mga amigos kasi yan malapit lang sa tubig. Para hindi ako mahirapan ba? Oh, na. Na na po ko'y kuha ba? Uy, ako na to siyang gikuan mga amigos. Gibalhin dito sa pikas. Kay luoy makayo, gamay pa kayo ang tilapia ba? Luoy kay tanan siya lutuon. Oops, gikapoy na ko ni amigos. Dito sa unahan mga amigos, na po na tilap, na po na pispanan di ana. Na akong igagaw diha mga amigoy. Ayun, da, ano po kasi dati to. Ako lang una yan na gumawa ng fish pan, tas nakita ng aking kapatid, pinsan, ayun, gumagawa din sila para sabi daw nila hindi na sila humingi sa akin ng tilapia. Is mas mabuti naman yan mga amigo, mga amiga, kay ano, wala akong nahuli doon. Naubusan ako ng pangpain. Na urot na ang ako ang paon sa ako ang kawil. Sobrang saya ko mga amigo, mga amiga kay ako ang mga kapitbahay dito ay meron meron ng tilapyahan, meron na silang fish pan. Ayan. Kung gustong magbinta sila, ayun, binta nila. Gusto nilang sila lang ang kukuha para pang-ulam. Ayun, libre na. Ah, dito din sa amin, libre ng ulam ito mga amigos. Kaya lang pag minsan eh, parang ano eh, nakakatamad kukuha ng isda, ayun, bibili na lang kami ng ibang ulam pag may pera. Pag wala kasing pera, ayun, dito na kukuha. Ayun oh, laki ng kuha ko mga amigo. Oh, grabe ah. Yan, babalik na naman ako dyan. Baka na ana di ang mga tilapia di mga amigo ba, na tago na sa daplin ba. Wala gyapon ko nakakuha oh.
Wa na na sila gigutom mga amigos ba, naka murag nakaatik ng tilapia ba, dili na sila mukaon sa kuang paon. <clears throat> Murag nakaatik gyud na sila mga amigo ba. Murag nakaatik gyud sila nga sila gyud akong kuhaon. Kay wala naman jud nakakuha do, medyo pila na ka minuto na wala na sila mukaon sa kuang pain. Baka naubusin yan mga amigo ah. Ganahan man ko na mga amigo mga amiga. Uy yun, nakakuha na po ko mga amigo oh. Grabe, medyo malaki. Okay na yan. Oops, apas pasa kay na ako mo mulatay na na ba so. Pero delikado kay paglatay na ako di mga amigo kay sus kung masipyat lang diyan yun may slide yun yung lakaw nimo diyan na sus wa gyud. Tipagsaw jud ko diyan na ba oh. Gikapoy na po ko diyan na og ano. Kapoy na po tinindog mga amigos, makaplingko na po ko ana ba, pungko-pungko lang mabsi makakuha di ko ana po oh. Na alaka. Ayun mga amigos, sa akong mga kinabuhi karon nga wala na jud ko ni undang og trabaho sa Korean surplus kay gusto ko nga ah, na ako'y panginabuhi nga ako alang sarili. Ayoko nang ano eh, dili na ko ganahan mag trabaho nga na ako'y amo mga amigos mga amigas kay grabe. Yan, ibang-iba talaga pag naa kay amo. Wala na ko nagtrabaho sa ako ang gitrabahoan mga amigos kasi ayun oh, meron na naman ako nakuha, ah, medyo malaki ah. Alright. Diyan na po na ako gi-plaster ang ako ang video mga amigos. Diri na po bikas. Allah. Ayun, duha akong nakuha mga amigos, pero hindi yan masyadong malaki pero okay na yan mga amigos. Dalawang klaseng tilapia, yung isa ay malaki yung bibig, yung nasa oh. Malaki ang bibig, dako kay baba ng usa ka tilapia. Daghan man ni siya klase akong mga tilapia ang gibuhi diri mga amigos. Nay tilapia nga golden tilapia. Ito bitong mga orange. Yun, pag makuha na ko kay maluoy mapugo na ako ng mga amigos, mao nang ako ra pa siyang ibuhian diana ba. Kinindot mo siya tan-awon diana sa fish pan maglangoy-langoy ang mga nindot egg color nga mga tilapia. Wala akong kuhaon ka na lang mga puti mga amigos. Okay na, medyo malaki na yan. <clears throat> Nindot kay tan-awon ang bulak da sa water lily sa akong fish pond diya mga amigos ba kay oh. Kung na siya palandungan sa mga tilapia ug ulan man gud pasilong to ay ay ay. <laughs> Mapasilong ng tilapia dana mga amigo, mga amiga oh. Kay na water lily pag ulan na <laughs> kuyawa din ang mga tilapia ha, bisag nabasa na sila mapasilong diha sila ug ulan di ana. Grabe. Namingaw na kaya ang akong ako ra usa diha mga amigo, mga mga, mga amiga. Grabe, mingaw na kaistanan kay alas diyes na naman guna siya mga orasa mga amigo, mga amiga, kay nanguli na ako mga kauban, medyo mingaw na jud kay tanan. Ako na lang ang nanguha di, ako na lang ang namingwit na, ako na lang nang gibutang di ang akong cellphone. Nindot unta to mga amigo na ay tig video sa kuha mga amigo ah. Sa akong pagkuha kay murag nindot yun siya tan-awon. Pero kay wala may maghawid pagod. Perminter ko ani upload sa video mga amigo, mga amiga, mao ni akong kalipay. Uh, sana uh, maawa sa akin si YouTube. Eh, bigyan niya ako ng sahod. Sana soon. I okay na sana yung subscribe, subscribe ko, kaya lang kulang pa sa ano eh, watch hour. Sana po eh marami pong marunong manonood sa aking mga video po, kahit po eh simple lang po ito kasi ano eh hindi pa pa ako marunong masyadong mag-edit. Upload lang ako ng upload mga amigo, mga amiga, kay practice pa ako mag-upload. Medyo nahirapan pa ako mag-upload. Yun, napakaganda ang panahon dito sa amin ngayon mga amigo, mga amiga. Mga ilang araw kasi laging umuulan dito sa amin. Eh, kaya nag, uh, maraming maraming salamat po sa panahon ngayon na maganda po ang panahon ngayon na ibinigay ng Panginoong Diyos. Salamat po, Ama na aming Diyos. Napaganda, napakaganda po ang panahon ngayon eh. Mainit na. Yun. Papasalamat din ako dito sa amin kahit man mahirap ang buhay namin dito. Uh, maganda po ang panahon dito sa amin mga amigos. Alright. Medyo daghan-daghan na gyud akong kuha nga tilapia oh. Mao ni gipangbilin lang ang mga kawil. Ayun, naa na diri ako ang mga kuha mga amigo, mga amiga. Wow! Dami. Medyo marami-rami na. Ayun, ilalagay ko doon sa dyan sa ano namin, bomba, para Yun, ito yung dating nilagyan ko ng mga tilapia. Ngayon, ang iba na. Haluan na ang nilagay ko dito mga amigos. Kasi meron po nakapasok dyan sa pispa na mga haluan. Ayun, ito yung nilagyan ko ng tilapia pag makahuli ako dyan. Ayan, ilalagay ko yan dyan sa planggana. Ang tilapia para malaman ko ilang kilo na to sila mga amigos. Sana aabot ito ng dalawang kilo. Ayan, merong maliit. Meron ding malaki. Pwede okay na yan. Pwede na yan mas maula mga amigos. Ayun oh. Yun, meron ding mas malaki dyan eh. Tatlo yata yung mas malaki dyan mga amigo mga amiga. Kana siya mga amigos, eh pag makakuha akong tilapia diha na ako na siya ibutang kay para pag gusto ko mag-ulam, adyan lang ako kukuha sa planggana. Malaking planggana yan eh. Ayun.